May gagawin tayong kalokohan. Alam niyo kung anong kalokohan? May paprank tayo na kaibigan namin na maglalaro ulit tayo ng Pulbo Challenge. Katulad ng ginawa namin sa isa naming video. Tignan niyo na lang. Tapos, i-like niyo na din. Tas, puro hi guys, be. So, i-start na natin.
Go.
Hi, Be!
Uy, nandiyan na pala siya.
Bukas, Be, ah.
Ayun na siya, guys. Pumunta na siya dito, guys. Ayan siya, guys.
Hi!
Kasali siya sa Pulbo Challenge.
Ano po?
Start na.
Start.
Bilian niyo kasi yung oras na ano na. Bili.
Konti siya.
Bato, bato, pick. Oh, wala. Bato, bato, pick. Oh, talo.
<gasps>
Lalagyan ko kayo parehas.
Lalagyan tayo, guys.
So, ano guys? Yan. Tapos, kay Das naman. Kay Das naman. Lapit ka dito. Kay Das naman. Kay Das naman. Yan. So, bato, bato, pick ulit, dali. Bato, bato, pick. Wala. Bato, bato, pick. Oh, talo ulit. So, lalagyan natin si Twile. Dito na, dito ka na magagawa. Hindi kasi lang talo eh.
Ay, guys,
So, si Das, sorry naman.
Binibig na ako, guys. Ako isang binyag.
Yan.
Uy, ba't ang dami sa akin? Tapos kay Twilight, ang unti-unti.
O bakit ganun yung laro eh?
Ang daya naman nun. Naglaro pa tayo. Sana hindi na lang tayo naglaro.
Lo, nagalit!
Sana hindi na lang tayo naglaro. Ang unti-unti, oh. Tignan mo sa akin. Oo, oo, oo. Kala mo multo.
Be, nagalit, be. Sabihin namin na it's a prank.
It's a prank!
Sana hindi na lang kayo nag-prank. Ang dami sa akin tapos dito.
It's a prank lang yun, be.
It's a prank lang, be.
Huwag kang ano. Ito kasi guys nangyari sa mukha niya.
Naging multo talaga tayo.
Sorry.
Talaga.
Buti pa ako, stay, ano, walang ano.
Beauty, beauty daw siya, oh. Pero dami sa akin.
Kawawa naman. It's a prank lang yun, guys. So, na-prank natin siya.
Talagang na-prank ako unti, oh. Oo, oo, sa akin ang dami, oh. Kala mo multo na ako.
So, dito na magtatapos ang video. Bye-bye!
Bye-bye! Toxic.
Ay, kami si Chloe, umiyak.